Ayan yung booth ng Agdangan, Quezon, ano. Punta tayo dito sa Agdangan, Quezon. Agdangan. Ayan, Agdangan, Quezon. So tara, puntahan natin sa loob. Oh, may mga sa sa ano, may mga nakadisplay mga mais. Ayan yung mga pro produkto ng Agdangan, Quezon, mga gulay. At punta natin ang Mulanay. Booth ng Mulanay. Ayan, Mulanay. Oh, ito yung bigas nila mga kagusla. eighty pesos. Black rice. Yung kanilang malagkit is seventy ang kilo. Red rice, seventy-five. And then ito naman yung kanilang product sa loob na naka-display, ano, na ating makikita. Thank you. Oraro po is two hundred. Ayan, makikita natin yung mga price. Thank you, thank you sir. Dito naman tayo sa Tiaong, Quezon. Boat ng Tiaong, Quezon. Punta natin ang boat ng Tiaong, Quezon. Ito yung kanilang mga produkto. May rambutan, may papaya, coconut oil, organic virgin coconut oil. So ito yung kanilang mga produkto na makikita natin sa kanilang, sa loob ng kanilang boat na naka-display. And then punta natin ang boat ng Lucena. Ito yung boat ng Lucena City mga kagusla. Uh, hinahanap ko yung hub-hub. Wala dito yung hub-hub. Tignan natin ang produkto ng Lucena.
Chicken
Fresh. Fresh yung kanilang salad. Chicken salad. May bacon dito.
Si Ella.
May saging din dito. Tara na, libutin natin ang lahat ng mga booth dito mga kagusla. Let's go!
Lipat naman tayo sa ibang mga booth mga kaguslak. Sobrang dami ng tao.